Magandang araw po sa ating lahat. So ngayon po ay nandito tayo sa sibuyas para tingnan ang kalalagayan nating sibuyas na 50 days old. So yan po. Ito po yung ating sibuyas na 50 days old. Ayan. So naitanim po ito noong November 25. So ngayon po ay 50 days old po siya. So yan po. Nabilog na po mga kapatid. Ayan po. Naglalaman na siya. Ayan. Ito po ay 8 lata. 0.82 po ang natamnan. So 8 lata po. Ayan po. So siguro bago ito mag February 20, maani na po ito. Ayan. Medyo malinis. Ayan ang ating sibuyasan. No? Ayan po. Ayan. So, sa ngayon po, hindi natin pwedeng galawin ito. Ang puno dahil naglalaman na po siya. Medyo sensitive na po ito. Hayaan na natin yung damo na nandyan. Pero hindi naman karamihan yung damo. Ayan po, laman na siya. Ayan. So yan po ating sibuyas na 50 days old. So halos isang buwan na lang po eh para tayo mag-harvest dito. Ayun, isa nating kapatid na nag-spray ng pandamo. So dito sa amin eh may ilan-ilan na rin po na nakapag kasabay na to. Pero may pa tatlo-tatlong lata. May mga nauna na rin po dito sa amin nagtanim na. Nagpunla noong September. Kaya lang medyo nasira yung kanilang punla. Kaya kakaunti yung naituloy. So yan po, lalaki. Ayan, ang ganda. Sana ay maging okay na ating sibuyas. Sana mandami tayong So, yun lang po yung ating update sa ating sibuyas. Ito po ay ang pulyar lang na ginamit natin ay zinc. So dahil naglalaman na po, nabilog na, no? Babanatan po natin ng boron. Pulyar po na boron at saka samahan natin ng calcium, no? Para po makatulong sa paglaki ng laman. Yan. So yun lang po mga kapatid yung ating update sa ating 50 days old na sibuyas.